Sa pagbubukas po ng school year 2024-2025, maraming pagbabago at pagkakataon ang naghihintay sa ating mga mag-aaral at guro. Ito yung panahon ng bagong simula sa loob ng silid-aralan, kung saan ang bawat isa ay may pagkakataong magbago, matuto at magtagumpay.
At kaugnay niyan, para bigyan tayo ng detalye tungkol sa pagsisimula ng school year 2024 to 2025 ay makakapanayam po natin ang principal ng Lagro High School na si Miss Maria Saida Montes, gayon din ang principal ng Payatas B Elementary School na si Mr. Antonio Miranda. Good morning po at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga.
Good morning po from Lagro High School.
Ayan.
Good morning po sa lahat from Payatas B Elementary School.
Okay, Sir, ma'am, maaari niyo po bang ipaliwanag yung naging paghahanda ninyo po para sa pagbubukas ng school year na ito? At ano po yung naging assessment sa unang araw ng klase kahapon?
Ma'am, una pa po kayo, ma'am.
Okay. For Lagro High School po, hindi po kami masyadong affected ng nagdaang baha na nangyari sa Metro Manila. So, except for the usual na preparation po namin, like we had our Brigada Eskwela, and then distribution ng mga e-learning, ay, ng learning materials na galing sa aming city mayor. And mayroon din po kaming ginawa ng mga fumigation para po sa anti-dengue. At mayroon din po kaming ginawang ano for some of the students who were affected by the flooding in nearby barangay. So nag-conduct din po kami through our DRRM. Nag-conduct po kami ng psychological first aid on the first day ng aming pasukan kahapon po. So that is aside from the simulation that we had earlier at saka yung sa parents orientation. Ano ang mga aasahan nila dito sa Novaliches, ay, sa Lagro High School, I mean, and at the same time, yung mga ano yung bago, ano yung offering namin, at ano yung direction namin dito sa Lagro High School for this school year 2024-2025, including our new programs offering dito sa senior high school.
Okay, kay Sir Antonio naman. Kamusta po yung inyong assessment sa first day of classes?
Yes po. Dito po sa Payatas B, hindi kami masyadong nahirapan kasi nagkaroon nga kami rin ng simulation nung Saturday, pati orientation ng parents, pinagsabay na namin yung pagbibigay ng kits para kahapon, pagdating nila dito ng maaga, dahil nga yung school namin is tabi ng National Highway, so nagkaroon ng maganda smooth entrance, tapos yung mga batang kinder is separate ang kanilang gate para hindi sila pagsiksikan sa mga malalaking bata. So generally po, 5,400 na bata kahapon ano sa Smoothly po, nakapasok sila at nakalabas sila ng maayos sa first day. At wala namang untoward incident na nangyari. Tapos, konting adjustment lang po sa yung aming bagong curriculum na matatag curriculum ay talagang na-implement na this year sa kinder, grade 1 and grade 4 sa elementary. So, nasa adjustment period po kami. Pero yung second day namin ngayon, nakita ko smooth na po ang pagpasok ng mga bata. At mabuti naman natin hindi umambon, hindi umulan ngayong araw na to, hindi kaya kahapon, medyo umambon. Kaya ligaga din yung mga parent kapag nakikita nila ng umaambon, yung mga anak nila talagang sinasamahan pagpasok.
Up to muna.
So, generally po is okay po ang first day namin kahapon. Thank you.
Karagdagan na lang po para kay Sir Antonio and Miss Maria po, no? Ano po yung mga inisyatiba natin na ginagawa para mapabuti po yung kalidad ng edukasyon at kapakanan ng mga estudyante sa pagbubukas po ng klase? Paano po natutugunan yung pagdating sa reading and comprehension, science and math?
Okay, sa secondary po, we are still having our Catch Up Fridays. Mayroon din po kaming mga reading camps na ginawa, especially during the summer. And of course, National Learning Camp, ginawa po namin itong summer yon. And sa ngayon, integrated po sa aming ano, sa Catch Up Fridays po yung aming National Math Project, which is also done every Friday.
Ganun.
And also, yung may mga preparations din po kami na ginagawa for our students na yung mga intervention program namin by grade level, especially po sa aming grades, incoming grade 7.
Ano ba, thank you na ba to? Dalawang question pa kayo. Okay na tayo.
So, naka-assess na po kung sino po doon ang medyo nahihirapan, and then we have recovery sections para po sa kanila.
Magtingin ka muna pag nag-2.
Sir?
Halos ganoon din po sa elementary. Nasa ano kami na sinusunod namin yung memorandum ng DepEd na meron kaming NLC, meron kaming Tarabasa during summer.
Pag nag-red 2, tingin. Thank you na to, thank you na.
Then meron kaming policy ang aming DepEd Division Office, yung no read no pass pagdating ng grade 3.
Baka naman kanina kala oras.
Kasi kailangan talaga tutukan ng literacy and numeracy ng ating mga basic, lalo na po sa Key Stage 1 na from kinder to grade 3. Kasi observation namin na kapag yung bata umabot ng grade 3 at wala pa rin comprehension sa reading and numeracy, talagang pagdating po niya sa Key Stage 2 na grade 4 to 5 and 6 is medyo nahihirapan sila. Kaya ngayon talagang tutok po kami sa mga literacy program ng ating division at ang DepEd Center po.
Exist.
Okay,
Tapos po yung ating matatag curriculum is talagang nakita naman namin na na-decongest yung stock curriculum, kaya magandang senyales po ito na matututukan namin yung ating mga bata na hindi masyadong congested ang pinag-aaralan nila sa kanilang mga school.
wala po nag-cap Basta naka-thank you kayo.
Alright, maraming salamat po sa pagbabahagi sa amin ng detalye patungkol po sa mga kaganapan po kahapon na naunang araw ng school year 2024-2025. Miss Maria Saida Montes at Mr. Antonio Miranda, muli maraming salamat po sa inyo.
Thank you, ma'am and sir.
Thank you.
Po, thank you.